Hello mga ka-news ko, Cristy Fermin, palaban pa rin. Palaban pa rin ang batikang komentarista na si Cristy Fermin sa kabila ng paglalabas ng pahayag ng mga abogado ni Dominic Roque laban sa malisyosong paninira na sinabi umano ni Fermin sa kanyang programa. Ayon sa pahayag ng kampo ni Roque, "We strongly condemn the malicious and defamatory public statements of Miss Fermin." Ginawa raw ito under the guise of entertainment news without any effort from her to confirm the same from Mister Dominic Roque. Ang aktor di umano ay nahihiya at humihingi ng paumanhin kay Mayor Bullet Jalosjos at sa kanyang pamilya dahil sa malisyoso at mapanirang puring litanya ni Fermin. He is embarrassed and apologizes to Mayor Bullet Jalosjos and his family for being dragged into the public conversation because of the malicious, defamatory public innuendos of Miss Fermin. Binanggit din sa statement ni Roque ang issue sa prenuptial agreement di umano nila ni Bea Alonzo. Reckless statements relating to the alleged disagreement over the prenuptial agreement between them are not only unverified but merely based on speculations intended to produce a negative image of the parties concerned. Sa kanyang paliwanag, sinabi naman ni Fermin na wala siyang binanggit na pangalan ng kahit sinong politiko. Wala po akong binanggit na pangalan. Napatunayan ko na ang condo unit ni Roque ay nakabanggit sa isang politiko pero wala akong binanggit. Puro tanong yun. Sabi niya, hindi ako nagsasalita. Hindi ko nga binabanggit ang condo unit samantalang alam na alam ang address. Wala kayong naririnig sa akin. Dagdag pa nito. Sinisi pa ni Fermin sina Dominic at Bea dahil pinatagal daw ng dalawa ang paglilinaw sa totoong dahilan ng kanilang breakup. Nagbigay daw kasi ito ng pagkakataon na panghimasukan ng mga bashers ang kanilang relasyon. Dominic, dapat sa'yo nang galing ang paglilinaw. Bakit pinatagal mo kasi? At yung paghihiwalay nyo ni Bea Alonzo, tiniwangwang nyo kasi ng matagal na panahon. Binigyan nyo ng malinaw na pinto ang mga reporters, vloggers at bashers para manghimasukan ang breakup nyo. Pinagsabihan pa ni Cristy Fermin si Dominic Roque na napakasensitibo raw nito para sa isang public figure na pumasok sa mundo ng showbiz. At ngayon, Dominic Roque, napakaselan mo, napakasensitibo mo, public figure ka pero lumalabas dito sa iyong pahayag na ayaw mong may naririnig at nababasa na para sa'yo ay hindi kagandahan. Hindi pwede yun. Iginiit pa ng komentarista na hindi siya hihingi ng paumanhin kina Dominic Roque, Dapitan Mayor Bullet Jalosjos at dating Quezon City Congressman Bong Suntay. Sa diretsahang pahayag ni Fermin para kay Mayor Bullet Jalosjos, sinabi nito na hindi ako hihingi sa inyo ng patawad, ni paumanhin ipagdadamot ko dahil kahit minsan hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang condo unit ng pag-aari ng isang baklang politiko. Samantala, sinabi ni Mayor Bullet sa isang interview na, I think these people will have to be reprimanded. May consequences din yun, no? May batas tayo eh. I will do some legal actions against Ano sa palagay nyo? Aabot kaya sa demandahan at himas rehas ang isyong ito? Mga ka-news ko, ano pa ang gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.